Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so balik continuation pa rin ito ng wiring diagram natin, no, na patungkol sa pag-install ng ating mini driving light. Tulad nga ng sinabi ko mga boss, napakaraming paraan sa pag-install ng mini driving light. So yung una, walang relay. Yung pangalawa, gumamit tayo ng isang relay. Yung pangatlo, gumamit tayo ng dalawang relay which is standard. So yung pangapat, tatlong relay with the dual horn. So bali ngayon mga boss, mag-install tayo ng mini driving light na wala pa rin tayong gamit na relay, pero lalagyan natin siya ng passing switch. So napakadali lang ng diagram natin mga boss. At kung nakapag-install na kayo ng mini driving light, napaka-basic lang naman ito. Okay, so umpisa na natin mga boss. So tulad ng lagi nating inuumpisan mga boss, nag-uumpisa tayo sa battery natin, sa positive at negative ng battery natin, kasi nga yung mini driving light natin is nangangailangan ng supply from battery. Okay, so sa battery natin mga boss, dyan nakatap yung wire ng fuse natin. Okay, so kung mapapansin nyo, yung blue yan yung ating fuse. And tatakbo lang naman yan mga boss dito sa ating ignition switch. Okay, so ignition switch. Ngayon mga boss, kapag ka in-on mo yung ignition switch, on, off, magkakaroon ng supply ngayon itong ating accessory wire. Okay? And take note mga boss, meron nga pala tayong iba't ibang uri or klase ng ignition switch. Meron tayong 2 wires ignition switch, meron tayong 4 wires ignition switch. So yun yung mga common na ignition switch na ginagamit natin sa ating mga motor or nakikita natin sa ating mga motor. So ngayon yung nakikita nyo mga boss is 2 wires lang. Ngayon kung 4 wires yung ignition switch nyo mga boss, so yung isang wire dyan is black na may stripes na white. So kulay black na may lining na white yan mga boss. And yung isa naman is green. So yung green na yan mga boss, pupunta lang naman yan sa ating negative terminal mga boss. Pupunta yan sa ating negative terminal kasi yan yung ground ng ating ignition switch. So kulay niyan is kulay green. Okay. Okay, so kulay niyan mga boss is kulay green. So ground lang naman yon, pero hindi natin po-focus yung mga yon, ano. So dito tayo sa red at saka sa pure black. Okay. So sinali lang natin tong red na to mga boss kasi baka malito kayo at magkamali kayo, dito kayo mag-tap. Kasi nagtatap tayo sa accessory wire. So since may positive supply itong red natin, live source yan, so baka dito kayo mag-tap at magkamali kayo. So kapag ka nag-tap kayo dyan, hindi siya kontrolado ng ating ignition switch. Okay?
So mabalik na tayo sa topic mga boss. Sa pag-install ng mini driving light, kailangan nga pala natin dyan is syempre domino switch, three-way switch, or po pwedeng yung normal switch, pero mas maganda domino switch para mas matibay. At syempre yung ating mini driving light. Okay, so sa domino switch natin mga boss, may tatlong wire nga pala yan, no? So yung isang wire dyan is yung common. So yun lang yung hahanapin natin dyan, which is siya yung papasukan ng supply. At siya yung magbabato ng supply sa dalawang wire natin ng ating mini driving light. Okay, so dito sa diagram natin mga boss, yung common natin is yung kulay red. Ayan. Pero kung bumili kayo ng domino switch mga boss, tapos sa ibang kulay yung nabili nyo, hindi katulad dito sa diagram. So hanapin nyo na lang yung common dyan. So ganun lang naman yung way ng pag-install natin ng gamit ang ating domino switch. Okay, so balik tayo sa diagram natin. So yung common is yung kulay red. Since tinap natin siya dito sa accessory wire, so kapag ka-in-on natin yung susi, automatically may supply na yung ating domino switch. Ngayon kapag ka nag-on tayo mga boss, itong isang guhit, for example, itong isang guhit na to. So yan yung kulay blue na wire, no? So ibig sabihin kapag pinindot mo tong isang guhit, magkakaroon ngayon ng supply itong blue na wire natin. So imagine yan yung kulay white. Okay. Yan yung white ng ating mini driving light. Then kapag pinindot naman natin itong dalawang guhit, so lilipat lang yung source papunta dito sa may red wire natin, which is itong naging gray. Ayan, so naging gray siya. Ngayon, yan yung ating yellow. Okay. So ganun lang kasimple mga boss. And nandito na yung pinaka-twist mga boss, ano, yung passing. Ayan, so yung passing natin. So marami kasing nagtatanong kung paano mag-install nito. So bili lang kayo ng passing switch mga boss sa mga motorcycle shop or sa mga online na shopping center like Shopee at iba pa. So bili lang kayo, napakamura lang yan. And syempre dugtungan nyo ng wire yan. At itatap natin yan syempre dito sa ating accessory wire. Para kontrolado pa rin siya ng ating ignition switch. So kapag ka-in-off natin ignition switch natin, wala, hindi rin tayo makakapag-passing. Okay, so kapag ka pinindot naman natin yung passing natin mga boss, nasa sa inyo na yan kung saan nyo tatap. Kung sa white ba or sa yellow. So dito sa diagram natin, nasa white siya. Sa white natin siya nakatap. Ayun. So instant passing na mga boss, meron na kayong passing sa napakadaling paraan. Napaka-basic lang nito mga boss. Yun, hindi na natin pa pinahirapan, ano. So napaka-basic lang naman. And yung accessory wire nga pala ng for example mga boss, yung motor nyo is a Mio. So yung kulay ng accessory wire ng Mio is kulay brown. And sa mga Suzuki naman like Smash, so yung accessory wire ng Smash is kulay orange. So ganoon lang kasimple mga boss. Bali hanggang dito na lang siguro at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.